Tanong ni Kenneth Pan. Nagtry ako mag-knead ng dough but di ko mapalambot. Matagal-tagal ko nang minamasa pero di pa rin makinis. Di ko pa rin ma-achieve yung window pane test. Salamat sa pagsagot.
Okay. Ito ay from Facebook page natin. Okay. From YouTube channel. Okay. Sa pagmasa ng mano-mano, pinakamagandang strategy doon, yung i-rest muna natin ang ating dough after natin itong masahin. Okay? Pag na-combine na lahat ng mga ingredients, andyan na lahat, minamasa mo ng panandalian, need mo lang siyang i-rest ng 1 hour. Okay? After 1 hour, umalsa ng inyong dough, umalsa na yan. Makikita niya, tanggalin nyo ng hangin. Tapos, kahit bilog-bilogin nyo lang yan, bilog-bilogin lang siya, makikita nyo kahit mag-window test pa kayo. Okay? Kahit mag-window test pa kayo, sigurado yan na meron na kayong makikitang pagkinis. Okay? Ngayon, bilogin nyo ulit. Makikita nyo naman na after nyong mabilog, within, kahit siguro bibilogin nyo lang ng mga 30 seconds, magkakaroon na yung kinis, paalsahin nyo ulit another, kahit 15 minutes, pinakamatagal na, bago nyo siya figurahin or palamanan. Itetest nyo, window test ulit, sigurado na yan. Makukuha nyo na ang inyong hinahanap na kinis. Although hindi talaga maging halintulad sa roller or spiral mixer, pero may makukuha tayo. Kahit manunood po kayo sa aking mga gawa dyan, wala akong ginagamit. May mga video ako na wala akong ginagamitang spiral mixer or dough roller. Talaga namang maganda pa rin talaga. Maganda pa rin. Kasi sa pagmasa natin ng mano-mano, diskartihan lang yan eh. Kung sanay ka talaga sa matagalang mano-mano, magmasa ng mano-mano, eh maganda kay nasanay. Pero ang payo ko rin dyan, pag hindi ka sanay, gumamit ka ng techniques or strategy na i-rest mo na 1 hour ang inyong dough. Basta yung yeast nyo po ay hindi pang overnight. Okay? Kasi pag pang overnight ang inyong yeast, aba maghintay pa kayo ng matagal. Okay? Diyan ay makukuha na natin sa 2 to 3 hours or 3 to 4 hours naluto na ang ating tinapay. Ganon, ganon kadali. Makukuha nyo din po yan basta lagi kong sinasabi sa ating mga beginners na talagang ang paggawa ng tinapay hindi isahan. Talagang hindi isahan, hindi natin makukuha yan. Sasanay natin ang ating sarili na araw-araw, hindi man araw-araw natin ginagawa, na magkakaroon tayo ng idea bawat ginagawa natin, bawat gawa natin, makikita natin ang improvement, kailangan natin talagang i-improve.
Hanapan ng solusyon, bakit magaspang, bakit hindi siya kuminis? Ano ba talagang pinakamadaling paraan? Okay? Sana inyo itong natutunan at huwag niyo rin kalimutan na manood sa aming mga tutorial dyan, about dyan, kasi napakadami na naman tutorial, especially sa aming mga Q&A, marami na po tayong natutulungan dyan at nagkakaroon sila ng sariling mga bakery. Okay? Maraming salamat. Happy baking!